Hello guys, ito pa guys, mga ganito na style. Ayan. Ayan po. Ganda, no? So, kung kukuha ka ng promo, ay ganito po. Magaganda. So, gina-checking ko to siya talaga. Na-check ko siya. Ayan po. So, ipadala siya sa cargo. Yung jumbo box ay 130 pieces. Avail kayo guys sa promo natin. 5 boxes, 350, free shipping pa. Ang liit-liit lang ng tubo ko dyan guys. Pero gusto ko ay maramihan. At saka pag mag-order kayo, hindi agad-agad yan na ma-process. Siguro mga 2 weeks yan matapos. Pay first ako bago ako magbabox. Ayan nga guys, oh, magaganda no. Ito siya, mga kasama niya. So, i-check ko yan siya palagi dito sa ilalim. Pag may damage siya, huwag siyang i-dala. Pag okay lang siya. Ito naman, yung mga ganito ay gina-check siya. Okay siya. Ito naman ay, ang ano nito ay, ano siya, ayan oh, may pangalan siya. Oh. Ito naman ay Chatlin. Ano na, Catherine. Catherine Malandrino. Maganda na bag to. Isa. Tapos ito guys, oh. Ito naman ay wala siyang sling. Kabad. Nicole. Nicole. Dapat may sling to siya eh. Ang sa Pilipinas kasi pag walang sling ay hindi din mabibinta. Hanapan ko siya sling pero wala na siya original sling. Ito po ay may orders na. Pakita ko lang sa inyo na ganito siya. Pakita ko lang sa inyo. Ito din po, Olivia Hustler. Ang Olivia Hustler, mayroon siyang, ano sa Korea. Mayroon siyang, ano tawag nito? Mayroon siyang boutique. Meaning, ang Olivia Hustler ay branded. Backpack siya, day. Ayan. Ganito siya. Ipakita ko lang sample ha. Mga ganito. Pag ako ay pili, random siya. Hindi na siya i-video isa-isa kasi mapagod na. Ayan oh. Ganda niyan. So kung sa bahay ka, i-video mo din siya ganyan din. Ganyan din kasi ang darating eh. May mga time na ano siya, mayroon damage darating sa inyo, pero babawi kayo sa iba kasi sa box lang yun madamage. Hindi naman maramihan. Pero dito nanggaling sa akin ay inano talaga yan siya. Checking. Ako guys, personally naga-check ng mga ano namin, mga ship out.
Yung mga ganitong na style, oh. Maganda siya. Pero careful ako nito. Ganitong mga style kasi ano to, may damage minsan dito. Pero okay siya, oh. Okay siya, guys. Ah. Diba, guys? Ito ay Kapachi. Yan siya. Stand alone siya nga box. Yung 350 ang investment mo nito kung kukuha ka ng maramihan. So, pwede mo ito mabenta ng 800, mga ganun. Depende sa'yo. Mabenta mo yung mga ganda ng mahal. Tapos, pag makabawi ka na, benta mo na lang ng mura. Pwede yun. At saka mag-ano ka, sign ka or contract ka sa mga GNT. Punta na yung bahay mo kung mayroon ka pa shipping. Saka ang pinakamaganda, pag may buyer kayo, ay kung halimbawa ay mayroon kang order, padala nyo agad para ma-receive nila agad. Tapos mag-comment sila sa inyo na na-receive na nila na ang ganda-ganda ng bag. Ilinisin nyo muna, bili kayo ng bag, bili kayo ng lotion para sa bag. Linisin nyo, isyain nyo, bili kayo ng plastic na maganda, ganun. Yun, hindi to siya pwede. Yun na ano yan, ginapili, gina siya mayo. Hindi na yan sila nga bundles. Kaya ang akon nga ginabaligya, yung benta, pangbenta ko ay magaganda talaga siya. Yung really na makatubo ka. Yung kagaya nito, oh. Ito, tingnan natin kung wala siya diferensya. Ito may diferensya siya kasi na-black siya. Iwan ko kung makuha pa to. Pag makuha siya, ipadala ko. Binta ko pa to. Miss and Mrs. siya. Mayroon siyang ano ha. Mayroon siyang boutique din sa Korea. Ayan, ang magaganda. Ito naman Samsi. Mga ukay to guys ha. Mga ukay-ukay. Ito guys, hindi ko siya bit na ibigay kasi parang na-use na talaga siya. So, i-reject ko siya. I-reject natin. Punta ni siya sa store. Ganito naman. Ito. Ito, reject ko din to.
I-reject ko. Hindi ko nagustuhan kasi medyo hindi siya maganda. Yun lang, eh, yung mga bibigay ko sa inyo ay magaganda yun. Don't worry, guys. Ito din, hindi ko siya mapadala kasi although nga ano to siya, Brera. Ang ano niya guys, ang handle niya is bad. Tapos may mga ano na siya sa loob. So ayan, mare-reject yun. Meron ako dito mga selected. Tingnan natin. Kanina. May mga backpack din. Pag gusto nyo, ay magagandang mga backpack ko, mga ganyan. Ay makapresyo talaga kayo sa mga backpack. Dami naghahanap kasi ng mga backpack. Mga ganyan. Ayan oh, magaganda na. Oh, ito, Carhartt. Carhartt na ano, backpack. Ito naman, Hinova nga backpack. Pag gusto nyo, backpack, ay okay. Ito, maganda to siya, Nicole. Magaganda yun. Mga ganito. Oh, yan, magaganda yan. Oh. Ito din. Pag ikaw, Bob, mag ano, pag ikaw ang gusto niyo, syempre, galingan ko pa siya, diba?